Hi, good morning guys. Good day. <laughs> Oh my gosh. Seryoso na ba to? So, <clears throat> tumaas ang presyo ngayon ng kamote. Kaya, ano pa, mag-ano kami ngayon. Nia jay, nagkali kami ti kamote. Ang taga-Tagalog. Maraming klase tong kamote na tinanim ni Lola. Kaya, <clears throat> kuha muna kami before nila i-harvest kasi kailangan na nilang, ano yun, paruton da atoy yan kamote dagtoy. Tas suktan da ti dadduma nga mula. I don't know if repolyo or kamatis, whatever. So, yun. Yun, mga apat atang klaseng kamote yung nandito. Itong kukunin ko is, hindi ko alam kung anong klaseng kamote to, pero this is green kamote. Green yung leaves niya. Pure green, ganito. Pero yung bunga niya sa ilalim is, wait, let me show you. Pero wala akong gloves. Wait lang. Ayan, okay. So, this is a, hindi ko nga alam kung anong klaseng kamote to. Basta ganito yung leaves niya. Sa loob, or yung bunga niya, or yung bagas na, ano ba? Ba't wala tayong nakuha? Ay, ito. Ayun, inunahan na tayo ng rat. So, uso yung mga rat dito. Lalo pag masukal yung, marami yung ano, pag makapal yung leaves, hindi maiwasan yung mga rat. So, ganito po yung klase ng bunga niya or yung habok niya. In Kalanguya is habok. This is habok. Yun nga lang, ang problema sa ganitong klase ng kamote is, ano, nabibiyak. Ganito yung style niya. Pero hindi naman karamihan. Hindi mostly ganyan yung ano niya. Talagang natsambahan lang natin yung pangit na klase ng style ng kamote. So, ganito yung gagawin namin. Tatanggalin namin to buo. Kasi nga papalitan nila ng ibang pananim. Oh. So, ganito siya. This is small, small class. Ito namang isa, hindi ko alam kung anong klaseng kamote to. But ganito naman yung leaves niya. Iba-iba <laughs> kasi yung tinanim ni Lola ng kamote. Halos lahat ata. Ito naman, so ito yung ata yung maganda yung ano niya. Maganda yung habok niya, yung bigas. Paano ba? Yung laman. Kumbaga no Ilocano ket napukray ti bagas na. Sa loob naman nito is, ano ba? Wala. Masyadong makapal kasi yung, Pinarot ko na. Ay, ito. May laman. Ayan. Ganito naman yung klase ng kamote niya. Ang bigas niya. Kaya ito yung klase ng kamote na kukunin ko mamaya para itanim. Itanim namin ni Tita sa Edralin. Ayan, ganito siya. Yung isa naman na klase is, this is what they called magic. Bakit pinangalan nilang magic to? Kasi yung leaves niya is ganito naman. Pero sa loob or yung bigas niya, habok niya or root niya is, wait, ay ito. Ay, ayan, puti. Kita nyo yan? Puti, puti, puti yung labas niya. Yung skin niya. How to describe this kind of kamote? Wait lang, kunin ko lang, guys. Medyo mahirap kunin. Napigket ti pitak. Ayan, ito na lang. Sample na lang natin to. Yung maliit na to. Yung loob niya kasi, guys, is biyakin natin. Kaya pinangalanan tong magic. Kasi white yung skin niya and then yung loob, pag niluto to, ay, ayan. You see that, guys? Kaya siya pinangalan ng magic. <laughs> Wait, hindi siya masyadong, ayan, nakikita nyo na yan. Violet, di ba? So, mas matitingkad yung kulay nito pag naluto pa. Ayan, ganyan siya sa loob. So, maganda rin tong quality ng kamote. Kasi, tulad din nitong, ano, napukray man, napukray ti bagas na. Yung ano ni nga blurred. So, di dadduma is adu pay nga klase dayta, adda pay di violet. Nga medyo nabayag nga agbagas. Isu nga, handa pay nga ginather atoy nga klase ti kamote, dayta violet nga ata. Almost 4 months ata yung bago anihin. Ito naman, mga 3 months lang, pwede nang anihin to. Ito. Malalaki din yung ano nito eh. Yung root niya, root crops niya. Root crops, I don't know. I don't know how to describe that one. So, yung isa naman dito sa baba, ito yung kinsi-kinsi. Yan, itong mismong kinsi-kinsi yan. Check natin.
So, kinsi-kinsi, haan ko ammo no apay nga di kinanaganan datoy ti kinsi-kinsi. Ayan, ganyan yung leaves niya. Hindi ko alam kung tama yung sinasabi ko, but all I know is yan. Kasi yun yung sabi ni Lola. Ang problema lang sa kinsi-kinsi na kamoteng to is, ano yan, natamaan siya ng, yung pag tinawag nila sa Ilocano is tungro na tungro. Kaya ito yung problema naman sa kamoteng to, kaya hindi ako masyadong kumuha ng leaves nito. Walang, ayan pa. Once kasi na natamaan yung ugat or yung itong stem nito, mairaman mo lang ti bagas na. Yan, ganyan yung klase ng tungro. Sakit na tungro. Pero maganda itong klase ng kamote din sana. Pag no ilako kasi ang gustong-gusto ng mga buyer ay red skin. <laughs> I don't know why they love the red skin. Tsaka, ano rin to, orange ata rin yung loob. Wait, mag-check tayo. Ayan. So, maganda yung klase ng kamote rin ito pag naani. Kasi, sa loob nito is orange. Ayan. Wait lang. Ayan, orange. Orange. Kaya maganda tong klase ng kamote. Kaso nga lang, ayan, matungtungro. Ayan, yung isa naman is, this is what they call Davao. I don't know why they called it this Davao. Siguro galing to sa Davao. Kaya pinangalanan tong Davao. So, ganito naman yung klase ng leaves niya. So, yung loob naman nito here is, let's see.